Halos lahat yata takot dito. At disclaimer, hindi rin ako mahawak nito.
Mm.
<laughs> At dahil sa nakakatakot itong itsura, ay tiyak na mapapatili at papasigaw ka.
<laughs>
Pero sa kab- <laughs> Good luck.
Oh, try natin mamaya. <laughs>
Pero sa kabila nito, ay may mga tao pa rin na talagang trip sila gawing pets. Ano nga ba to, Meiji?
Oo, ito ha, kasi nga, kitang-kita ko nga dito sa studio kung ano yung tinutukoy mo, ang tarantula. At ngayong Wednesday Pets Day ay aalamin natin kung paano nga ba ang tamang pag-aalaga ng tarantula. Makakasama natin dyan ang wildlife conservationist na si Jens Del Rosario. Good morning at welcome back dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Hi, Jens.
Okay.
Hello po.
Sir Jens, ah, pakilala mo naman yung alaga mo.
<laughs> Ito po is isang ah, Mexican red knee tarantula.
<laughs>
Kung napapansin niyo po, kasi medyo red yung mga tuhod niya, kaya po siya tinawag na Mexican red knee tarantula.
Oo. So lahat ba nung tarantula na species, kasi nabanggit mo nga na you have sixteen na different species, talagang lahat sila mabalahibo?
Opo. Yes po, kasi yung mga balahibo po nila, ito yung ginagamit po nilang pang-sense sa air movements, vibrations, para malaman po nila na may predators or prey na papalapit sa kanila.
Oh, yeah.
At, opo, at the same time, ito rin po yung pinapagpag nila para ma-irritate yung mga predators natin, tapos lumayo na yung mga ano po.
Ah, ang,
Hindi ba ano yan? Siyempre lahat na magtatanong, hindi ba delikado? Kasi baka poisonous.
oo.
Mm. Ah, ano po, ang mga ah, spiders or tarantula is wala pong poison kundi venom.
Mm-mm.
Yes po,
Oo.
Mm.
opo. Tapos, pero lahat nun, actually lahat po ng spiders, uri ng spiders venomous, pero hindi po lahat is,
Kahit yung maliliit na nakita mo sa
Kahit yung maliit.
yes po, pero hindi po fatal sa tao.
bahay?
Kumbaga, yung mga venom po nila is ginagamit lang nila sa kap- kapwa nila spiders or kapwa nila animals, pero sa tao is safe.
Ah, okay. Ngayon ko lang nalaman yun. Misconception yun, ano, di ba?
Oo, oo nga, at
Mm-mm.
So, so pagka spider to spider lang sila.
least ano, na-break mo.
Yes po.
Oo, yung may effect yung uh,
Oo.
Yes.
venom nila. Ito, Jens, in captivity, ano ba yung ideal enclosure or yung kulungan? Like ito nga, meron tayo, meron ba nga size? Meron ba nga kailangan na itsura?
Ah, opo.
Oo.
Opo, ayan. Tulad po nito, magkaiba po sila kasi depende rin po sa species.
Mm.
Meron po tayong tinatawag na arboreal and terrestrial. Yung arboreal po, ito yung mga species na nakatira sa puno, kaya po ganito yung setup niya,
Mm. Oo, so
Mm.
pataas po.
parang ano siya, um, ginagaya, no, yung itsurang puno.
Opo. Yes. Tapos meron din po tayong terrestrial.
Oo.
Ito po yung mostly natatagpuan sa grounds. Kaya po ganito lang siya, palapad po. Tapos meron din pong fossorial.
Mm-mm.
Yung fossorial, yun naman po yung mga spiders or tarantulas na nasa ilalim po ng lupa nakatira.
Pero uh, curious lang ako, bakit mo naisipan mag-alaga ng <laughs> kakaiba yung pet mo eh?
Oh.
Opo, actually marami po akong ano eh, collection talaga ng iba't ibang
Oo.
Mm.
animals. Tapos lalo, mm, lalo na po yung tarantulas.
Oh, mga exotic animals.
Kasi bata pa lang po ako, syempre, mga nakatira sa bukid, sa farm, madalas may mga gagamba, pinaglalaban po natin sa mga kalaro natin.
Mm. Oo.
Oo.
Mm.
Ay, na-experience mo ba yon? 'Di ba yung nilalagay mo pa sa kahon ng posporo?
Oo, dati na-experience. Oo. Pero yung maliit lang, pero hindi ganyan
Mm-mm.
Oh, <laughs> hindi ka ganyan.
kalaki. <laughs> No.
Sige nga, itry mo na nga. Dahil <laughs> Ano naman yung mga tips or advice mo sa mga taong may alaga na o gusto mag-alaga ng uh, tarantula?
Mm-mm. Siyempre po, unang-una is do your own research kung ano po yung setup na kailangan nila.
Mm.
Tulad nga po nito, terrestrial and arboreal. And siyempre, pag mag-uumpisa po tayo, kailangan doon tayo sa new world or tinatawag nating old world and new world na species ng tarantula. Yung mga new world, sila po yung safe hawakan, hindi sila tumatakbo, tulad po niya, behave lang siya.
Ayan, behave.
Yes, patas yung mga...
Mm.
Si, si Meiji yata parang gusto yatang hawakan niya.
Makati ba siya?
<laughs>
Um, medyo makati po, pero kaya naman. Hindi mas sobrang kati.
O sige nga, try natin.
Ayan, ayan, ayan. Try, ayan.
Dito lang ha, tapos tanggalin mo agad.
Sige po.
Pwede ba yon?
Opo, pwede po.
Uy, parang mas kinabahan ako sa inyo kasi Audrey eh.
Teka, layo muna ako dito.
Mas kinabahan. Oy, first time to ha. Lagi akong takot, pero...
Sige po. Dito na lang po sa ano.
Huy! <laughs> Okay na siguro it's the thought that counts. <laughs>
Si, si Ate Dicky yata parang ano eh, parang gusto yata yun try.
Oo nga. Ay, siya si...
Ayan.
Oh, ayan. Si Dayan talaga yung malakas yung loob sa mga
Pa, sa palad na lang.
Hindi naman siya nang, nanganga, parang may
exotic animals.
Hindi po.
pinipiling tao.
Ah, wala naman po.
Oh, ang cute niya.
Oh, yan, grabe yung...
Ay, ang soft niya.
Oh!
Oh, it's, ang, ay, what an
Huwag na sa braso po kasi makati.
Ay, nararamdaman mo yung balahibo?
experience, ha?
Ay, hindi naman po nararamdaman.
O sige nga. Nainggit ako.
Oo, totoo. Ang soft niya sa hand. O, di ba?
Ayan.
Okay na.
<laughs>
Okay na.
<laughs>
Kayo naman yung mga boys naman.
Yeah.
Si Audrey, si Audrey. Oh.
Soft siya, pero
Audrey!
Mamaya, baka mataranta yung mga...
yung mga... <laughs> Ano tawag dyan?
Ayan.
Yung parang yung mga
Natataranta sila sa tarantula.
Oo.
paa niya, may tawag pag gano'n eh, sa
Ah.
Opo,
spider.
Ano?
Ayun yung sticky, no?
mga ped... Opo.
Ang galing.
Ano yun tawag?
Pero naramdaman niyo yung balahibo?
Pedicels po.
Ha?
Kasi mabalahibo siya eh.
Pedicels.
So, hindi, hindi.
So, yun po yung ginagamit nila pang
Para
Pedicab.
kapit.
siyang, um, actually, para siyang stuffed toy.
Opo.
Oh! Oh! <laughs> Ang cute niya!
<laughs> Hoy, on!
Oh!
Okay, okay na.
<laughs> Try mo na.
Medyo naka, ah, parang medyo makati nga siya
Opo.
Oo, ayan, ayan,
pag umakyat na siya
Ah.
may something na.
dito.
Malam, ma, ano nga siya, no, malambot, pero mararamdaman mo sticky.
Oo.
Kaya yung mga spider talagang kaya nilang kumapit sa mga dingding, no?
Opo. Mm-mm.
Si Daniel kaya?
Ang galing.
Naku.
Kaya-kaya ni Daniel.
Oo, si Daniel.
Sige, try lang.
Go ahead,
Pero eh, dito lang,
<laughs> Pero
Daniel.
dito lang.
Jens, eto
<laughs> Pwede ba dito
Ayun, ay!
binibenta mo rin,
lang?
Ay, oo.
no?
Pa?
Medyo kumaka...
Nagbebenta ka
Ayan, dito
Opo, meron yung mga
rin
daw.
babies
Dito lang ah.
sa mga interesado.
po nila. Opo, Makati po ah.
O sige, Jens, ano na lang Facebook page mo, social media account mo?
Ay, oo nga. Ano niya? Kunin mo na, kuya. Kunin mo na. <laughs>
Opo. Yung Facebook page po natin is Jen's Wildlife.
Dumidikit siya.
Hmm.
Iba't ibang animals, tas
Oo.
Hmm.
yung inap na, pinopost natin doon.
Oo.
Hindi ba siya nai-stress kapag maraming tao na ganito?
Ay, hindi naman po.
Hindi naman. Ah, relax lang siya.
Oo. Alright, o puntahan nyo lang po ang uh, Facebook page, social, social media account ni Jens kung gusto nyo din mag-alaga ng mga exotic animals. At ang ganda ng mga na-share mo, no, yung mga misconception nga.
Mm-hmm.
Ayan. Alright, thank you, thank you very much,
Thank you po.
Thank you so much, Jens.
Jens. Sa uulitin.
Thanks, Jen.
Thank you po. <laughs>